Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang ilang buwang pananahimik sa mga isyong politikal, muling nagsalita si Agot Isidro kaugnay ng kasalukuyang impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte. Sa kanyang social media post, tahasang tinanong ni Agot ang kinaroroonan ni Mary Grace Piattos, ang misteryosong pangalan na sinasabing tumanggap umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Hindi rin pinalampas ni Agot ang kontrobersyal na paggamit ng one hundred twenty-five na milyong piso halaga ng confidential funds ng O V P na naubos umano sa loob lamang ng labing isang araw. Sa gitna ng kaguluhan, asa na si Mary Grace Piattos at ang one hundred twenty-five million pesos? Ani Agot sa kanyang post. Matatanda ang isa sa pangunahing kontrobersya na kinakaharap ni V P Sara ay ang umano'y maanomalyang paggastos ng kanyang opisina ng confidential funds, bagay na ilang beses nang pinuna ng mga kritiko. Ipinanawagan ng ilang mambabatas at civic groups ang masusing investigasyon at transparency sa paggamit ng nasabing pondo. Gayunman, ayon kay Ombudsman Samuel Martires, hindi na raw kailangang ilabas ang mga resibo ng nasabing gastos dahil ito ay nakalaan umano para sa mga intelligence-related na operasyon. Noong ikalabing isa ng Hunyo, bumoto ang labing walong senador na ibalik sa House of Representatives ang mga artikulo ng impeachment laban kay Duterte, sa halip na agad itong tanggapin para sa paglilitis. Ang naging hakbang na ito ng Senado ay lalong nagpainit sa usapin at umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko, kabilang na ang mga kilalang personalidad gaya ni Isidro. Kilala si Agot Isidro bilang isa sa mga prominenteng personalidad sa showbiz na hayagang nagpapahayag ng opinyon sa mga isyong pambansa. Matagal na rin siyang kritiko ng administrasyon at tagapagtanggol ng good governance at accountability. Sa kanyang pinakahuling post, tila ipinapahiwatig niyang hindi dapat tumigil ang publiko sa pagtatanong at paniningil ng pananagutan, lalo na kung pera ng bayan ang pinag-uusapan.